Sa araw-araw na kayod sa trabaho, pag-uwi, pahinga kasama ang pangarap ko. Tuwing weekend, sumasayad ang gulong sa landas ng bundok at tahimik ay baon. Kasama minsan tropa, minsan ako lang. Ang motor ko't kamera'y laging handa na. Sa bawat tanawin, kuha ng larawan, ibinabahagi sa mundo ang ligaya't saya. Kabukiran Tour, oh. Kwento ng buhay, rides at camping. Ang gubat sinusuyod, pagkaing lokal, kalikasa'y tanaw. Sa bawat video, pangarap ay ginagawa ng daan. May sariling camp para sa mahihilig mag-hiking, magpahinga sa tanawing hitik. Hangin ng bundok, yakap ang kaluluwa. Stress sa syudad, dito'y nawawala. Kada weekend parang bagong simula. Sa likod ng lens, andun ang saya. Sa pag-akyat bundok, sa alat ng pawis, kasama ang pangarap, unti-unting binubuo. Kabukiran Tour, oh, kwento ng buhay, rides at camping.
Dere, dere.
Ang gubat sinusuyod, pagkaing lokal, kalikasa'y tanaw. Sa bawat video, pangarap ay ginagawa ng daan. Di man madali, tuloy lang ang biyahe.
Wa na.
Bawat tanawin
Sayang ang sago diri sa dragon fruit man.
Hanggang marating ng tagumpay.
Daghan wa na may namarog.
Sa YouTube na tahanan ng aking tunay. Kabukiran Tour,
Hurot-hurot eh.
kwento ng buhay, laging may kwento sa bawat patag at bangin. Tuloy ang lakbay, kahit pa mag-isa.
Wala mo dayon makani.
Basta't may motor, bundok at kamera.
Tuig naman kapin. Ha?
Ng puso.
Maski pa siguro og gapuro ni murag pa man siguro.
Bawat hakbang Dito ko natagpuan ang tunay na ligaya.
Hugbo lagi. Ay na nga.
Kalikasan.
Ya. Wa masad kay Ha?
Sa araw-araw na kayod sa trabaho, pahinga kasama ang pangarap ko.
Ay, lingkuranan oh.
Tuwing weekend, sumasayad ang gulong sa landas ng bundok at tahimik ay baon.
Kana eh.
Kasama minsan tropa, minsan ako lang. Ang motor ko't kamera'y laging handa na.
Nagsagol na, 9 4 diha, 5.
Sa bawat tanawin, kuha ng larawan, ibinabahagi sa mundo ang ligaya at saya. Kabukiran Tour, oh, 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 kwento ng buhay, rides at camping, ang gubat sinusuyod, pagkain lokal, kalikasa'y tanaw. Sa bawat video, pangarap ay ginagawa ng daan. May sariling kampara sa mahihilig mag-hiking, magpahinga sa tanawing hitik, hangin ay bundok, yakap ang kaluluwa.
Oh, gi. Yay. Ah, lami ah, pusing yun.
Stress sa syudad, dito'y nawawala.
Sayo ha ninyo, Prox. Asa?
Kada weekend parang bagong simula.
Ah, para kasal?
Sa likod ng lens, andun ang saya.
Ay, oh, nyara.
Sa pag-akyat bundok, sa alat ng pawis, kasama ang pangarap, unti-unting binubuo.
Asa man? Ah, ila din ko ano? Sige, malaho kami na lay mulahos nga tomoy.
Kabukiran Tour, oh, oh, kwento ng buhay, rides at camping, ang gubat sinusuyod, pagkain lokal, kalikasa'y tanaw. Sa bawat video, pangarap ay ginagawa ng daan. Di man madali, tuloy lang ang biyahe. Bawat tanawin, alaala at karanasan, hanggang marating ang rurok ng tagumpay. Sa YouTube na tahanan ng aking tunay.
This is the ancestral house.
Kabukiran Tour, oh, oh, kwento ng buhay, laging may kwento sa bawat patag at bangin.
Ancestral house. Okay.
Tuloy ang lakbay, kahit pa mag-isa, basta't may motor, bundok at kamera.
Oh. Lagi di nag kani dadonon man ni dito. Oh. Kana nga kuan gidauban man eh.
Kabukiran
Kapit na masunog.
Lakbay ng puso, sa bundok at ulap, bawat hakbang pangarap ang kabukiran Dito ko natagpuan ang tunay na ligaya sa kalikasan.
Ah, kilad. Di man. Ah, wa man nila dada ang tumoy. Kuha na nila pero wa nila dada ang tumoy. Kuha na lang to na ano to na.
Kuha na lagi uma.
Oh, napalagi ni usa oh. Napa man din na oh.
Sa araw-araw na kayod sa trabaho, pag-uwi, pahinga kasama ang pangarap ko. Tuwing weekend, sumasayad ang gulong sa landas ng bundok at tahimik ay baon.
Silingan.
Kasama minsan tropa, minsan ako lang. Ang motor ko't kamera'y laging handa na. Sa bawat tanawin, kuha ng larawan, ibinabahagi sa mundo ang ligaya't saya.
Larga.
Kabukiran Tour, oh, kwento ng buhay, rides at camping, ang gubat sinusuyod, pagkain lokal, kalikas ay tanaw sa bawat video, pangarap ay ginagawa ng daan.
Ato kas tabay paingon. Ah, this di kuan kanang okra garden and also the talong. Mura ba ni paboritong Mama Kap ang talong? Asa man? Baligya na. To dito nagyan kita na tong tag-iya.
May sariling
Mo na nakanindot kung ari din niya.
mag-hiking, magpahinga sa tanawin, hitik hangin ng
Palit ba no?
Ba?
bundok, yakap ang kaluluwa, stress sa syudad, dito'y nawawala.
Adi ato tawagon tag-iya diya oh.
Kada weekend parang bagong simula. Sa likod ng lens, andun ang saya.
Oh, asa man katong dagko?
Sa pag-akyat bundok, sa alak ng pawis, kasama ang pangarap, unti-unting binubuo.
Ah.
Kabukiran Tour, oh, kwento ng buhay, rides at camping, ang gubat sinusuyod, pagkain lokal, kalikas ay tanaw sa bawat video, pangarap ay ginagawa ng daan.
Ah, ganda ra makina eh. Oh.
Di man madali, tuloy lang ang biyahe. Bawat tanawin, alaala at karanasan, hanggang marating ang rurok ng tagumpay.
No, na.
Sa YouTube na tahanan ng aking tunay. Kabukiran Tour, oh, kwento ng buhay, laging may kwento sa bawat patag at bangin. Tuloy ang lakbay, kahit pa mag-isa, basta't may motor, bundok at kamera.
Mas nindot siya na stand kay dili kay kurog ba.
Nindot na karong na may daghang tao 28 ako ni pabantayan dire. Dili na ko pasudlan.
Bawat hakbang, pangarap ang
Kasal ba? Dili na ko pasudlan.
Detour ko natagpuan
Di kay <clears throat> daghan niya mga na diya ba niya.
Sa kalikasan.
Wow. Wow.
Sa araw-araw kayod sa trabaho, pahinga kasama ang pangarap ko.
Now our dream gone.
Tuwing weekend, sumasayad ang gulong sa landas ng bundok at tahimik ay baon. Kasama minsan tropa, minsan ako lang. Ang motor ko't kamera'y laging handa na. Sa bawat tanawin, kuha ng larawan. Ibinabahagi sa mundo ang ligaya't saya. Kabukiran Tour, oh.
Ito, wa pa gid lagi pagkuha.
Buhay.
Kawaton.
Ride sa camping ang gubat.
Kani ba? Kahoy.
Sinusuyod.
Balik ko sa kamera, be.
Lokal, kalikasa'y tanaw. Sa bawat video, pangarap ay ginagawa ng daan. May sariling camp para sa mahihilig mag-hiking, magpahinga sa tanawing hitik. Hangin ng bundok, yakap ang kaluluwa. Stress sa syudad, dito'y nawawala. Kada weekend parang bagong simula. Sa likod ng lens, andun ang saya. Sa pag-akyat bundok, sa alat ng pawis, kasama ang pangarap, unti-unting binubuo. Kabukiran Tour, oh, kwento ng buhay. Ride sa camping, ang gubat sinusuyod, pagkaing lokal. Kalikasa'y tanaw. Sa bawat video, pangarap ay ginagawa ng daan. Di man madali, tuloy lang ang biyahe. Bawat tanawin, alaala at karanasan, hanggang marating ang rurok ng tagumpay. Sa YouTube na tahanan ng aking tunay. Kabukiran Tour, oh, kwento ng buhay. Laging may kwento sa bawat patag at bangin. Tuloy ang Kahit pa mag-isa, basta't may motor, bundok at kamera. Kabukiran Lakbay ng puso.
Dire, dire.
Sa bundok at ulap, bawat hakbang pangarap ang Kabukiran Tour. Dito ko natagpuan ang tunay na ligaya sa kalikasan.
Wa na eh. Sayang ang sago diri sa dragon fruit man. Daghan wa na may namarog.
Sa araw-araw na kayod sa trabaho, pag-uwi, pahinga kasama ang pangarap ko.
Hurot-hurot,
Tuwing weekend, sumasayad ang gulong sa landas ng bundok at tahimik ay baon. Kasama minsan tropa, minsan ako lang. Ang motor ko't kamera'y laging handa na. Sa bawat tanawin, kuha ng larawan, ibinabahagi sa mundo ang ligaya Kabukiran Tour.
Tuig naman kapin. Ha?
Kwento ng buhay. Ride
Maski pa siguro og gapuro ni marag Pa man siguro.
gubat sinusuyo. Pagkaing lokal, kalikasa'y tanaw. Sa bawat video, pangarap ay ginagawa ng daan.
Ubo lagi. Ay na nga. Yeah. Wa man sad kay
May sariling kampara sa mahihilig mag-hiking, magpahinga sa tanawing hitik.
Ha?
Hangin ng bundok, yakap ang kaluluwa. Stress sa syudad, dito'y nawawala. Kada weekend parang bagong simula. Sa likod ng lens, andun ang saya.
Ay, lingkuranan,
Sa pag-akyat bundok, sa alat ng pawis, kasama ang pangarap, unti-unting binubuo.
Kana eh.
Kabukiran Tour, kwento Ride sa camping, ang gubat sinusuyod, pagkain.
Nagsagol na 4 diha, 5.